Magandang araw po. Bilang pasasalamat sa patuloy na dumadami nating subscriber ng YouTube channel na ito ni Maestro Honorio Ong, ay bibigyan natin kayo ng napakagandang asignatura. Sasalubungin natin ang December upang swertihin. Kaya ang tatalakayin natin ngayon ay upang swertihin sa pagsalubong sa buwan ng December. At siyempre pa, ang nasabing ritual o mga paraang ididiscuss natin upang swertihin sa buwan ng Disyembre ay maaaring gawin mula ika-1 ng December o December 1 hanggang December 24. Ibig sabihin, anumang araw mula sa ika-1 ng Disyembre hanggang ika-24 bago dumating ang Kapaskuhan ay maaaring isagawa ang nasabing mga ritual o pamamaraan upang swertihin sa buwan ng Disyembre. Ang unang-una natin gagawin upang swertihin sa pagsalubong sa buwan ng December at sa pagsalubong na rin sa darating na Kapaskuhan ay linisin ang ating pagkatao sa pamamagitan ng asin at tubig. Tandaan natin mula buwan ng Enero hanggang Nobyembre ay nasagap natin ang mga negatibong vibration sa mga tao na nakakasalamuha natin sa araw-araw. Kaya para swertihin ka sa buwan ng December ay linisin mo ang iyong pagkatao. Ihanda mo ang isang plangganang tubig na medyo maligamgam, sigon sa pandama ng iyong katawan, at ito'y lalagyan mo ng 7 kutsarang asin. At matapos matunaw ang 7 kutsarang asin sa plangganang may maligamgam na tubig, ilulubog mo rito ang iyong dalawang paa, ang kanan at kaliwang paa na dapat ay hindi magkadikit. At habang nakalubog ang dalawang paa sa maligamgam na tubig, ay bibigkasin mo ang personal mong orasyon. Maaaring ganito ang bigkasin.
Sa pamamagitan ng tubig at asin, maging malinis nawa ang aking katawan, ang aking kaluluwa, at ang aking buong pagkatao. Mawala ang lahat ng uri ng mga suliranin, problema, at mga alalahanin. Mawawala ang aking mga stress, ang mga kalungkutan at iniindang karamdamang pangpisikal at pang-espiritual ay unti-unti nang mawawala upang mapalitan ako ng bagong pagkatao. Sa ngalan ng Ama at ng dakila at makapangyarihang tagapagpagaling ng lahat, sa ngalan ni Jesus ang dakilang manggagamot, at sa ngalan ng anghel na si Rafael, pagalingin at linisin mo ako ngayon. Amen. Nabigkas mo na ang nasabing sarili mong panalangin ng paglilinis, ay pwede mo rin gamitin ang popular na Tibetan mantra, Om Mani Padme Hum. Paulit-ulit mong bigkasin ang Tibetan mantra na Om Mani Padme Hum hanggang matapos ang 7 minutong pagbababad ng iyong paa sa maligamgam na tubig. At kapag tapos na ang 7 minuto, tatanggalin mo na ang iyong paa sa tubig at itatapon mo ang tubig na pinaglinisan sa CR at ipaplas mo ito sa bowl. Sa ganyang paraan ng mga negatibong vibration na nasagap mo mula January hanggang November 24 ay tuluyan ng mawawala sa iyong buhay at sasalubungin mo ang buwan ng December na mayroon ka ng bago, malinis at malusog na pagkatao. At ngayong malinis na ang iyong pagkatao, ay lilinisin mo naman ngayon ang iyong bahay. At sa pamamagitan ng dalawang bagay ay malilinis ang ating bahay sa mga negative vibration. Una, magsisindi ka ng insenso at lalakad ka na pa-counterclockwise sa loob ng inyong bahay. Pero bago mo gawin yan, ay buksan mo muna ang mga drawer, pinto ng cabinet, pintuan, bintana at ang lahat ng mga dapat buksan. At pagkatapos ay sindihan ng insenso at lumakad ka ng pa-counterclockwise sa inyong sala, sa kwarto ng bahay o sa buong kabahayan. At bigkasin mo ang ganitong simpleng mantra. All negative must go away. Only positive energy can stay. Paulit-ulit mo yung bigkasin habang naglalakad ka ng pa-counterclockwise sa bawat sulok at lugar ng inyong bahay at silid habang umuusok ang insenso. Pagkatapos ng umuusok na insenso at inikot mo na to sa kabuuan ng inyong bahay at mga silid, ay kukuha ka naman ngayon ng pangalawang paraan ng paglilinis ng bahay sa mga negatibong vibration ay ang tunog o ang bell. Kaya kukuha ka ngayon ng bell at pagkatapos ay papatunugin mo ang bell sa bawat sulok ng inyong bahay. Tandaan mo, ang ikot ay counterclockwise. Ibig sabihin, kapag nagtataboy ka ng negative vibration, pasalungat sa ikot ng orasan. At habang kinakalembang mo ang bell o anumang bagay na tumutunog sa bawat sulok ng inyong bahay, ay bibigkasin mo uli ang all negative must go away. Only positive energy can stay. At ngayong naitaboy mo na ang mga negative energy sa loob ng inyong bahay, ay muli ka na namang iikot at sa panahong ito ay be-bless mo na ang inyong bahay. At ang pag-ikot mo naman ay clockwise. Ibig sabihin, nakasunod sa kamay ng orasan. Ano naman ang gagawin mo habang ibe-bless mo ang iyong bahay? Siyempre, gagamit ka ng tubig at asin uli sa pamamagitan naman ng holy water. Ito ay sangkap ng tubig at asin ulit na tinunaw sa isang pangwisik at pagkatapos ay wiwisikan mo na ngayon ang lahat ng sulok ng inyong bahay at lahat ng nakabukas na drawer, cabinet, aparador, at ganun din ang mga pintuan at bintana. Ganito naman ang bibigkasin mong orasyon. Ang gagamitin mong orasyon o prayer habang binebless mo ang inyong bahay ay galing naman sa Bible verse. Ikalawang Samuel chapter 7 verse 28 to 29. Sovereign Lord, you are God. Your covenant is trustworthy, and you have promised these good things to your servant. Now be pleased to bless the house of your servant, that it may continue forever in your sight. For your sovereign Lord have spoken, and with your blessing, the house of your servant will be blessed forever. Amen.
At pagkatapos ay ang isa pang blessing upang maging maligaya, laging swertihin at magkaroon ng maraming mga biyaya ang titira sa inyong tahanan. Ganito ang ikalawang pagbabasbas o pagbe-bless ng ating tahanan. Bless this house. May you have all the happiness and luck that life can hold. And at the end of all your rainbows, may you find a pot of gold. May your morning bring joy and your evening bring peace. May your troubles grow less, are your blessing increase. Amen. At ngayong nalinis mo na ang iyong sarili, nalinis mo na ang inyong bahay at silid at na-bless mo na to upang pasukan ng swerte at magagandang kapalaran ay ipapasok mo na ngayon sa iyong bahay o sa salas ng inyong bahay ang swerteng limang elemento ayon sa pagkakasunod-sunod. Paano mo ipapasok ang limang elemento sa inyong bahay sa buwang ito ng Disyembre upang tuloy-tuloy kang swertihin at magtamo ng magandang kapalaran? Tandaan natin ang tamang ikot o cycle ng 5 element. Una ay ang wood, fire, earth, metal, and water. Dahil yan ang tama at swerteng ikot ng elemento o ng limang elemento, kaya papasok mo na ngayon sa salas ng inyong bahay ang kumakatawan sa wood. At ito ay ang Christmas tree. Dahil ang wood ay kulay berde, upang swertihin ang buwan ng December, ipasok mo ang kulay berdeng Christmas tree sa salas ng inyong bahay. At pagkatapos mong ipasok ang wood, tulad ng nasabi na nating pagkakasunod-sunod, ang susunod sa elementong wood ay ang fire. Kaya lalagyan mo ngayon ang palibot ng iyong Christmas tree ng Christmas light na kumakatawa naman sa elementong fire. Siyempre, sisindihan mo ang Christmas light upang mapuno ng elementong fire ang salas ng inyong bahay. At pagkatapos, ang fire ay kumakatawa naman sa kulay red. Kaya itatabi mo ang kulay red na si Santa Claus sa inyong Christmas tree. At pagkatapos, meron ka ng wood na kumakatawan sa Christmas tree, meron ka ng fire na kumakatawan sa Christmas light at sa Santa Claus. Ang susunod mo namang ipapasok ay ang elementong earth. At ang earth ay kumakatawan naman sa bilin o ang sabsaban na yari sa bato. At itatabi mo ngayon yan kay Santa Claus, yung bilin na yari sa bato na kumakatawan naman ng lupa o earth. At para makumpleto ang limang elemento, ang isa pa ay ang elementong metal. Magsasabit ka ngayon sa salas ng inyong bahay ng silver bell. At siyempre, ang metal ay kumakatawan sa kulay na silver at gold. Kaya yung mga bell na isasabit mo ay kumakatawan naman sa elementong metal. Mas swerte at mas magiging panghatak ng magagandang kapalaran kung ang ikakabit mong bell ngayong panahon ng Kapaskuhan ay tumutunog talaga. Dahil mentras tumutunog ang bell, ito'y nagtatabol ng negative vibration at sumasagap naman ng positive vibration upang higit na maging masagana at maunlad ang buhay ng inyong pamilya. At ang huling-huling elemento ayon sa tamang pag-ikot ay ang tubig. At ang tubig naman ay maaari mong ipasok o gawin sa saktong-saktong Noche Buena. Ay maghanda ka naman ng mga pagkaing matubig tulad ng sopas, ng sotanghon, nilagang baka, nilagang baboy o kung anumang mga handa na matubig ay kumakatawa naman sa tubig. Kaya kapag naipasok mo na ang limang elemento sa inyong bahay sa Paskong ito at sa buwang ito ng Disyembre, walang duda, ang buong pamilya ay magtatamo ng isang maswerte, masagana at maligayang buwan ng Disyembre.
Maraming salamat po sa nanood ng ating YouTube video at binabati ko po kayo ng isang masagana at maligayang Kapaskuhan. At siyempre pa, upang tuloy-tuloy ninyong mapanood ang mga latest video na i-upload natin sa YouTube channel na ito ni Maestro Honorio Ong, ay huwag niyong kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell o notification.